Hi guys! Welcome back YouTube to my YouTube channel. Today's video guys is uh, uh, nandiyan na anong tawag to, nakapunta na pumunta kami diyan sa ano sa isang uh, sa isang pasyalan na sik sikat na pasyalan dito sa Riyadh guys, ang Riyadh Boulevard World. Yan guys, malaki yan guys. Nasa, nasa parking ko na kami ngayon guys. Ayan, sa entrance na kami. Kasi ano, sinama ako. Sinama ako nila. Hindi ko na-expect na isasama ako. Kasi agad-agad na sinabi ka agad na yala, yala. So kung sasama ba daw ako sa Hadija, hindi ko naman alam na dito, ang, hindi na dyan ang punta sa Riyadh Boulevard. Kaya hindi ako prefer niyan guys. Buti na lang nakaabaya. Ayan guys, nasa may entrance na kami. May mga kababayan tayong nag-aano dyan.
Nagtro.
Nagtitiktok dyan. Dyan sa may, ano, sa may gilid. Nagtitiktok sila sa may tapat ng signage ng Boulevard, Boulevard World. Yan guys, napakalaki, napakalaki ng Boulevard World na yan guys. Ang daming, palagi na lang maraming tao.
Rakuni!
Hindi pa weekend yan guys ha. Lalo na pag weekend. Lalo na pag weekend yan guys. Madaming tao dyan.
Rakuni! Hello, alam ba?
Mm. Yan guys, papasok na kami sa entrance.
Rakuni!
Dami, ang sobrang laki yan guys, yung entrance nila. Ang ganda ng mga lightings nila dyan guys. Kaya ano, napaka ano na rin guys ng ano, ng Riyadh. Medyo umaano sila, uh, ginagaya nila ang ano ng Dubai para sa ano, para maka ano, maka makahatak ng mga tourist. Pinapalakas kasi nila ang turismo nila dito. Yan guys, meron akong hawak na bata dyan. Yan guys. Ang una naming napuntahan dyan ay ang lugar ng ano, Paris. Diyan kasi guys sa Boulevard World, merong mga ano, yung lugar na, merong lugar na ano, mga tawag nito, merong lugar na, may ilang lugar dyan na yung makikita mo yung famous nila.
Adios, makan. Rakuni! Rakuni! Rakuni!
Katulad niyan guys, yan sa Paris, sa France, yung Eiffel Tower nila, at saka yung mga karaniwang building sa ano, sa Paris.
Guys, andito kami sa Paris.
Yung mga bahay, yung mga establishment, ganyan.
Ayan guys, Eiffel Tower.
Pinapakita nila. Tsaka meron din silang ano dyan, yung pagkain din na ano, luto ng France. Yan guys, ano Na kami dyan. Ayan, ano na kami guys. Saan ba kami? Ah, sa ano pa rin pala yan, sa France. Sa France pa din pala yan. Papasok pa lang kami ng ano, pasok pa lang kami ng Japan.
Raccoon.
Ayan guys. Ayan guys. May ano muna, may konting show ang mga ano dyan, ang taga-France.
Tayo.
Ayan, hindi ko na siya guys video kasi may bata ako. Pinapaalis kami ng mga guard dyan. Kasi nakaharang kami sa daanan. Hindi ko siya, hindi ko siya masyadong na video.
China. Ha.
Yun guys, papasok na kami sa, ay sabi ng amo ko, mag-ano muna daw, mag-C C R muna daw siya.
China, China.
Kaya yan, mag-C R muna yan sila dyan. Ayan guys, nakikita nyo, Japan yan.
When?
Hindi, ano, hindi China yan, Japan yan. Sorry kasi hindi ako makapag-concentrate ng pagsasalita kasi may tulak-tulak akong stroller dyan.
When? Ay, amam.
Ayan guys. Ayan, papasok na kami guys sa lugar ng Japan.
Guys, ito guys, yung lugar ng ano, ng China.
Ayan. Ayan guys, ano, diyan naman guys, makikita yung mga, yung mga, di ba ang, ang Japan mahilig sa mga anime cartoon katulad nila Shohoku, sa marami pang iba.
Guys, ayan si Shohoku. <laughs> Huh.
Voltes five nandiyan ayan, si ayan, si Voltes dyan.
Ayan, si Voltes five. Nandiyan si Voltes five. Ah, guys.
O, ano sila, karaniwan namang makikita dyan mga paninda is yung mga souvenir, yung mga doll, yung mga anime cartoon na ano, doll.
Nasa ano na kami? Tokyo. Kanina sa China, ngayon nasa Tokyo na kami. Ha?
Ayan.
Bas kita? Oh.
Actually, malaki yan guys, yung Japan na, na ano, kaso hindi na namin inikot kasi ano, yung mga, ayan, yung bata, yung batang tulak-tulak.
Hey.
Malaki yan guys, yung ano, yung Japan na ano nila.
Ganda guys.
Meron pa yan sa banda sa likod yung mga hotel.
Kanina sa Tokyo kami. Ngay- Ay, kanina nasa China kami.
Hindi na namin napuntahan, hindi na namin naikot yung loob niya.
Ngayon nasa Tokyo.
Madaming paninda dyan guys.
Kasi sobrang mahal.
May mga, uh, ay, Tokyo. Japanese. Eh, Ericul.
Yan yung mga tao. Gusto ko sanang bumili guys ng ube. Kaso hindi naman ako makapag-ano.
Yan guys, nasa Tokyo na kami.
Kasi yung hawak ng aking bata talaga.
Yan guys, mga paninda ng Tokyo.
Yung hawak ng bata talaga nakakapag-ikot.
Ah, ng Japan. Yan. Mga anime, mga doll.
Kung saan lang sila tumigil, kung titigil lang sila, yan.
Ito.
Nabibidyo, ayan.
Mga necklace.
Yung mga magnanakaw, mga batang aakay-akay sa strawberry.
Yan guys.
Ayan guys. Pag nahawakan mo yung bata, yan, nakakapag ayan.
Ang cute guys. Oh. Mga baby doll. Ito, mga necklace.
Yung keychain nila, ayan guys.
Ah, mga,
Mahal. Ang mahal nga lang.
mga ano. Hmm, guys. Oh.
Ayan o, cute.
Oh, di ba? Ang cute.
Keychain yan guys. Gusto ko sanang bumili na lang kasi mahal.
May mga keychain pa. Ayan sila.
Kaya hindi ka makatingin ng maayos kasi nga hawak ng bata ng
Ayan, keychain. Ayan. Ayan, Voltes five.
Ayan. Kalahati lang ng Voltes five.
Ano din dito guys. So, may mga tindahan din na galing Japan. Pang malamig.
Ayan guys, ayan yung ano, yung, yung nanay ng bata kasi ayan,
Pang malamig. Ayan. Pag nagugutom ka, kumain ka. Ayan, may potato. Ayan.
ayan, nakatingin sila ng damit ng bestida nila.
Ito pang ano, mga dress.
Ayan guys, ah, ayan. Ano na yan guys, papasok na kami guys ng ano bang lugar ng Spain.
Sa ibang ano naman kami guys, sa ibang lugar.
Kahit saan ka magpunta, ang daming tao. Ayan, bienvenidos. Ano yan guys, lugar na ng Spain.
Bienvenidos. Papasok na kami. Sa Bienvenidos.
May mga nachos, may mga churros. Ayan ang famous dito sa
Spain.
May mga souvenir din souvenir shop.
Andito kami sa Spain. <laughs> Mga, mga nachos. Nandito kami sa Mexico. <laughs> Mexico.
Yan, mga churros. May, uh, ano ba yan?
Hirap guys mag-video habang tulak-tulak mo yung ano, yung stroller.
Nachos.
Kaya mag magalaw din guys yung video. Pero at least kahit papaano nakaka, nakaka, nakaka-video ko ng paano, pa konti-konti.
Yan guys, mga Mexico, Mexican. Yan, may mga ano din dito, may mga dining in.
Kaya nga putol-putol din guys.
Yan.
Kasi ano lang eh. Di ko nga alam kung, di ko nga nakakita, basta inopen ko lang yung video eh.
Yan guys, may alfresco.
Tapos <laughs> inano ko lang, hinawakan ko lang yung cellphone. Hindi ko alam kung ano na yan, ano nakukuha nandyan.
Tinatahak na namin ang bansang Mexico.
Pero tinitingnan ko naman kasi naka ano na, naka, naka ano naman, ano,
The Island of Dolls. Yan guys. The island.
tinitingnan ko naman habang tinutulak ko yung ano ng bata. Stroller. Buti nga, hindi lubak-lubak dyan.
When?
Kung lubak-lubak, napakahirap.
Ada Madrid.
Ayan guys, dyan na kami sa ano, yung ano ba yung Katoro ba yun?
Hi.
Di ba sa Spain ganyan, sa Madrid?
Ada bull.
Katoro. Toro kung tawagin nila dyan.
Bull, bull.
Ayan guys.
Yan guys. O, diba? Nasa Madrid na kami. Nasa Spain. Yan guys. Ano kayang tawag sa bulaklak na yun?
Ayan guys, ang gaganda ng mga flower dyan.
Ngayon lang ako guys nakakita ng ganyang pabulaklak.
Umupo muna kami saglit dyan sa cafeteria.
Kulay, kulay, ah, kulay ano siya, orange na pa yung may pagkadilaw.
Guys, uh, next video naman yung part two.
Ano bang ano yun?
Bye guys. Thanks for watching.
Kahel, kulay kahel ata ang tawag dyan guys.
Bye bye.
Dilaw na may pagka-orange guys. Comment nga kayo guys. Ayan.